Ilang taon na rin tayong nagtataka kung kailan ba darating ang tunay na pagbabago sa ating digital na buhay, mas mabilis na internet, mas maraming trabaho sa teknolohiya, at mas maayos na koneksyon sa mga liblib na lugar. Kaya nang biglang pumasok ang pangalang Elon Musk sa eksena ng Pilipinas, marami ang napa, "Teka, seryoso ba 'to?" Hindi na lang siya headline sa ibang bansa. Ngayon, unti-unti na siyang nagiging bahagi ng ating mga balita.
Samantala, sa iba pang balita, inaprubahan na ng National Telecommunications Commission o NTC ang registration ng Starlink Internet Service Philippines Incorporated bilang value-added provider. Isa itong subsidiary ng Starlink Satellite Internet Services na pag-aari ng tech billionaire na si Elon Musk. Dahil dito, papayagan na ang Starlink na mag-operate ng internet services sa bansa. Sabi ng NTC, iaalok ng Starlink ang high-speed, low-latency satellite internet service na may download speed sa pagitan ng 100 Mbps hanggang 200 Mbps. Umaasa ang NTC na masasakop ng Starlink ang mga lugar na hirap o walang internet. Ang Pilipinas ang kauna-unahang bansa sa Southeast Asia na magkakaroon ng Starlink satellite internet service.
Isa sa pinakamayamang tao sa mundo at utak sa likod ng mga kumpanyang tila science fiction ang teknolohiya ay naglalagak na ngayon ng pera at interes sa isang bansang matagal nang nangarap ng koneksyon at kaunlaran. Pero bakit nga ba? Bakit ang Pilipinas? Hindi ito basta-basta. Ang ginagawa ni Elon Musk sa Pilipinas ay hindi simpleng negosyo lang. Ito ay isang malinaw na pahiwatig na may nakikita siyang potensyal sa atin na baka tayo mismo ay hindi pa lubusang nauunawaan. Sa Starlink pa lang, kita na agad kung paano niya gustong pumasok sa mga lugar na matagal nang hindi naaabot ng internet. Mula sa mga bundok ng Ifugao hanggang sa mga isla ng Sulu, ang teknolohiya niyang galing sa kalawakan, literal, ay may layuning dalhin ang mundo sa pintuan ng bawat Pilipino. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit interesado si Elon Musk sa ating bansa ay ang ating geographical na katangian. Bilang isang arkipelago na may higit sa 7,000 isla, natural na may kakulangan tayo sa infrastructure na kayang magbigay ng mabilis at maaasahang internet. Napakamahal at napakahirap maglatag ng fiber optic cables sa lahat ng isla. Kaya't ang alternatibo, internet mula sa kalawakan, satellite internet. Dito pumapasok ang Starlink. Ito ang solusyon sa matagal nang problema ng mga liblib na lugar na walang internet. Isang teknolohiyang kayang magbigay ng koneksyon saan ka man naroroon, kahit sa gitna ng karagatan o kabundukan. Pero hindi lang ito tungkol sa internet. Kung pagmamasdan natin ang business pattern ni Elon Musk, malinaw na hindi siya basta-basta nagpapalawak ng negosyo para lang kumita. May tinatawag siyang mission-based investment na kung saan ang bawat hakbang niya ay nakatuon sa mas malaking layunin.
Sa kaso ng Pilipinas, ang pagpasok ng Starlink ay hindi lang makatutulong sa connectivity, kundi maaari ring magbukas ng maraming oportunidad sa edukasyon, kalusugan, disaster response, at maging sa mga negosyo sa malalayong lugar. Isipin mo na lang, ang isang estudyante sa isang maliit na barangay sa Zamboanga ay posibleng makapanood na ng online classes na dati ay imposible. Ang mga health workers sa bundok ay magkakaroon ng koneksyon sa mga doktor sa lungsod. Ang mga lokal na negosyante ay makakabenta ng produkto online. Sa tulong ng teknolohiya ni Musk, maaaring magbukas ang daan hindi lang para sa mas mabilis na internet, kundi para sa mas makataong pag-unlad. Bukod sa internet, hindi malayong sumunod ang iba pang interes ni Musk sa bansa, gaya ng renewable energy. Isa ang Pilipinas sa mga bansang may malaking potensyal sa solar power. May mga lugar tayo na buong taon ay maaraw. Kung isasabay ito sa teknolohiya ng Tesla sa energy storage at efficient solar panels, maaaring magkaroon tayo ng mas abot-kayang kuryente, lalo na sa mga lugar na umaasa lang sa diesel generators. Ang pangarap ng bawat bahay na may sariling solar energy system ay unti-unting nagiging posible. At huwag nating kalimutan, tayo rin ay mayaman sa mga likas na yaman na mahalaga sa teknolohiya ni Musk. Halimbawa, ang nickel, isang mahalagang mineral sa paggawa ng mga baterya para sa electric vehicles, ay sagana sa ating mga lupa. Kung magiging maayos ang pamamalakad at regulasyon, maaaring ito ay magbunga ng trabaho, kita at teknolohikal na kooperasyon sa halip na pagmamalabis ng mga dayuhang kumpanya. Pero syempre, hindi lang ito dapat tungkol sa kung ano ang makukuha natin sa kanya. Dapat din nating tanungin, ano ang papel ng pamahalaan? Paano ito pinamamahalaan? May malinaw bang mga kasunduan? Protektado ba ang ating data at sovereignty? Kailangan ng transparency at pananagutan. Hindi sapat na si Elon Musk lang ang gumawa ng inobasyon. Dapat ay handa rin ang ating mga institusyon na tanggapin ito ng may tamang regulasyon at long-term vision. Ang mga ganitong klaseng oportunidad ay dapat nagsisimula sa layunin na hindi lang kumita ang mga kumpanya, kundi maiangat ang buhay ng mas maraming Pilipino. Magsilbi rin sana itong wake-up call sa ating gobyerno at mga lokal na negosyante. Kung si Elon Musk, na nasa kabilang panig ng mundo, ay nakikita ang potensyal ng Pilipinas, bakit tila hindi natin ito lubusang napapakinabangan sa ating sariling kapasidad? Baka panahon na para seryosohin ang digital infrastructure, edukasyong pang-teknolohiya at pagpapalakas ng innovation ecosystem sa bansa. Kaya sa huli, ang tanong na bakit nag invest si Elon Musk sa Pilipinas ay may simpleng sagot: dahil nakikita niya ang potensyal natin. Ang lokasyon, ang merkado, ang yaman, at ang pangarap. Pero ang mas malaking tanong, nakikita ba natin ito sa sarili natin?
At handa ba tayong magsimula ng bagong yugto, hindi lang bilang consumer ng teknolohiya, kundi bilang aktibong tagapaglikha at tagapangalaga ng kinabukasan? Kung oo ang sagot, mas magandang tanungin na ngayon, ano ang susunod nating hakbang?